Hello vlogs, magandang buhay. Uh, ngayong umaga guys is dito na naman kami sa labas, no? Dito na naman kami nag-umpisa sa aming nasimulan dati na hindi natapos itong uh, paint dito sa labas, itong sa center line. So medyo may nagbago lang guys kasi napakaganda na po ang mga baldura, ang mga corbstone. Ito po may mga pintura na siyang yellow, yellow and black. Tingnan nyo guys, nakita nyo ba yan? Di ba napakaganda na siya? Ang ganda na ng kulay kasi may yellow and black na siya. So ang mga nagtrabaho is mga India yan. So yellow and black ang mga gilid guys. Kaya nga yan po ang pagbabago ngayon. So yan ang pagbabago ngayon. Kaya nga maganda na ang uh, maganda na po tingnan, maganda sa kataw, maganda na po sa mata kasi ang mga ang kulay niya ay sobrang tingkad guys, black and yellow. So yan, lahat diyan. Tingnan niyo. Yan, di ba? Ang ganda na siya, ang ganda tingnan. Yan. Black and yellow. So pati doon sa labas, yan. Dito. Yan, ang ganda. Yan oh. Yan, ito. Napakaganda na siya tingnan, di ba? Yan po ang nagbago guys. Ang amin is uh, mga white white paint lang po ang aming ginagamit. Yan po ang aming ginagamit. So yan, maganda na tingnan ang loob as of now. Yan po ang nagpintura, India.
India India yellow yellow black yellow yellow
India yan guys. India yan. Hada mungkin hada mungkin uh, mapi kalya hada na pala. Mapi black. Yellow and black ang uh, ano pala nila ang sabi niya yellow and black ang ang nilalagay nila guys.
yellow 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 yellow
Yan oh, yellow oh. Siya lang pala guys. Anta wahid na para rakib yellow?
Black na par black black rakib, yellow na par yellow rakib. Ana yellow yellow.
<laughs> Guys, ito siya guys, is only yellow ko only yellow paint ang uh, nilalagay niya.
Ana yellow color
So, sa kanya is na-assign siya ng yellow paint.
Black na par black rakib.
Uh, black na par, black rakib daw. So, yan lang guys ang konting vlog. Magandang buhay and thank you for watching.